Nangangamba naman ang mga residente ng Pag-Asa Island sa ginagawang panghihimasok ng China sa mga teritoryong sakop ng Pilipinas. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Apektado na ang pangingisda ng mga residente ng Pag-Asa Island sa ginagawang iligal na pagkuha ng mga coral ng China malapit sa isla.
Mga corals, taklubo. Hinahakot nila barko-barko China.
Saksi rin ang mga mangingisda ng Pag-asa sa panghaharas ng mga barko ng China sa mga mangingisdang Pilipino.
Minsan po, masagasaan yung mga bangka. Eh, kasi malalaki yung mga barko nila. Sa amin, maliliit lang. Kaya pwede nilang sadyain na sagasain.
Dahil sa nababalitang tensyon dahil sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea, hindi maiwasang magkaroon ng pangamba sa kanilang seguridad ang mga residente ng Pag-Asa Island.
Hinihintay namin yung go signal ng island commander dito sa Kalayaan, Pag-Asa Island.
Go signal para?
Na gano'n kung saan kami pwedeng tumago o ano ang dapat namin gawin.
Sa naririnig namin na lumalala na po yung sitwasyon, yung pamilya na lang po, yung pamilya ko na lang yung ililipat ko. Magpapaiwan po ako dito.
Ngunit agad namang pinawi ng militar ang pangamba ng mga tagapag-asa.
We will just continue doing our mandate of protecting the people and our territory and sovereignty.
Hindi naman nababahala ang Western Command ng AFP sa ilang beses na paninita ng China sa mga eroplano ng militar na nagpapatrolya sa West Philippine Sea. Nanindigan ang Western Command na walang karapatan ang China na magbawal sa international waters at kung sakaling paputukan ng China ang mga eroplano ng AFP, tiyak na malalagay ito sa alanganing sitwasyon.
Kasi if they do that, it is already an affront to the Republic of the Philippines, and we can invoke the Mutual Defense Treaty with the United States.
Samantala, pinabulaanan din ng militar ang alegasyon ng China na nagsasagawa ang Pilipinas ng reclamation activity sa Pag-Asa Island. Isa ito sa pakay kaya inimbitahan ang media na sumama sa pagbisita ni AFP Chief General Gregorio Catapang sa Pag-Asa Island.
A chance to belie the allegations of China that we are doing reclamation activities in Pag-asa. You guys, sabi ko kanina, you guys have seen it, the Chinese media has seen it, and now it depends on the reporter kung ano sasabihin niya sa Chinese government, whether she or he will be part of the objective reporting or it will be part of the deception being done by China.
Victor Cosare, UNTV News, Worldwide.